Patuloy ang pag-iikot ng Presidential Communications Office sa mga unibersidad sa Visayas bilang bahagi ng kanilang Campus Caravan. Ngayong araw, binisita naman nila ang Leyte Normal University. May report si Noel Talacay live. Noel, kamusta ni dyan?
Audrey, rise and shine, Audrey, at tatama ka dyan. Nandito kami sa Leyte Normal University at uh, all set na ang mga booth ng uh, Government Communication Agency at uh, ito nga ay para ipagpatuloy ang pagsasagawa ng Campus Caravan ng Presidential Communication Office or P C O dito sa Tacloban City, Leyte. Kahapon pa lang, kanya-kanya ng set-up ng mga booth ang mga staff ng bawat communication agency ng P C O. Ngayong umaga, dahil nine A M pa magsisimula ang mga activity dito sa L N U kaugnay sa Campus Caravan, fina-finalize na ng mga staff ng mga communication agencies ng bansa ang kanilang, ang kanilang mga booth. Ang mga communication agency ng P C O na andito ngayong umaga ay ang Philippine News Agency, Philippine Information Agency, Radyo Pilipinas, Radyo Television Malacañang o R T V M, Bureau of Communication Service o B C S at P T V four. Andito rin ang mga staff ng konsyerto sa Palasyo para magsagawa naman ng audition dito at kung sino ang mapipili, maisasama sila sa susunod na gagawing konsyerto ng Malacañang. Audrey, dalawang araw din natatakbo ang Campus Caravan dito sa Leyte Normal University. At alam mo ba, Audrey, ito palang Eastern Visayas ang kauna-unahang rehiyon na pinuntahan ng P C O matapos magsagawa ng Campus Caravan sa Metro Manila. Audrey?
Maraming salamat, Noel Talacay.